Good morning everyone! Another day na naman. So samahan niyo akong maglakad. Maglalakad tayo papunta sa hospital dahil may job interview ako ngayon. So si Marvin, nasa trabaho. Sobrang lakas ng hangin ngayon. Grabe naman. Ang lamig. Buti na lang tumigil yung ulan, guys. Kasi kanina umuulan, hinahanap ko yung payong, hindi ko talaga siya makita. Ang alam ko, nasa likod ng sasakyan namin yun, dun sa box ni Marvin. Kaya sabi ko, shit! Paano ako pupunta doon? Wala pa naman tayong service, guys. Wala ditong bus. Kailangan mo talaga maglakad kapag wala kang sasakyan. Ang lamig! Grabe! Ito yung suot kong jacket, yung binili natin sa ano, sa Winnipeg, Adidas. Yan, di ba? Nasuot na uli natin. Ayan, lumalabas na si araw. So may job interview tayo ngayon, kaya dapat ano tayo, may energy tayo ngayon kasi syempre, kailangan natin magbida-bida. Ito na lang yung pag-asa natin magkaroon ng full-time. Pero hindi ako sure kung full-time ba kasi tumawag sa akin yung manager, sabi niya nga may interview, kung pwede daw ako ma-interview. Sabi niya ganon. Tapos sabi ko kay Marvin, may interview daw ako pero hindi sinabi kung anong position. Tapos sabi niya, ay kahit mga paghandaan mo na lang, ganyan. So, paghandaan na lang natin. Hindi ako nasama ni Marvin kasi hindi naman pwedeng umabsent siya na naman. Kasi nga nung Monday, nag-half day lang kami dahil nga meron akong mga pinasang requirements sa hospital na hinanapan nga ako. So, ayan, maglalakad tayo dahil wala tayong choice. Pero okay lang naman yon dahil sanay naman tayo maglakad, guys. Nasa Toronto naman, wala naman kami sasakyan doon. Dito lang tayo sa Saskatchewan nagkaroon ng ano, ng sasakyan. Kaya walang problemang maglakad. Ang lakad pa natin, 20 minutes, guys. Ang lamig. Kung naririnig nyo ang lakas-lakas ng hangin. Sa Toronto naman, naglalakad naman ako doon ng nasa 15, 20 minutes to 30 minutes. Dito, 20 minutes yung lakad papunta sa hospital. Kasi nasa dulo yung tinitira namin dito, tas dulo doon yung ay, work permit ko, guys. Diyos ko, dai. 20 minutes. So, ayan. Sabi nga ni Marvin, kung nagda-drive na daw sana ako, eh di ako na daw sana ang gagamit ng sasakyan. Magka-carpool na lang siya if ever na matanggap ako dito sa work. Pero sana naman guys, matanggap tayo. Kasi dream ko talagang makapagtrabaho sa hospital. Kasi nga 'di ba, dati talaga, gusto ko talaga mag-nurse talaga kasi hindi yun yung nakuha natin. Pero hindi pa naman late para magsimula uli. If ever nga na hindi maging okay yung papel namin dito, pero Ano lang tayo, think positive lang. Kasi nga ang daming nangyayaring hindi maganda ngayong taon. So sana bago matapos ang taon, mayroon kaming makuhang magandang balita naman. O, di ba? So, if ever nga nawala, so kung uwi kami ng Pinas, babalik tayo sa pag-aaral. Hindi lang ako, kundi dalawa kami. Di ba? Gusto na rin ni Marvin kasi sa hospital mag-work. Kasi nga, sa hospital, in demand talaga. So, hindi na daw niya iisipin na malilay off kasi, ano, kailangan talaga lagi sa hospital. Kaya ayan, sana matanggap tayo guys. Kaya natin to. Nakapag-ready naman ako ng kaunti. <laughs> Kagabi lang ako nag-ready. Ay, nako, ang lamig. Tapos hindi ko pa makita yung sombrero ko. Nasa sasakyan din yun. Ang dapat nga, magka-carpool na lang si Marvin kasi mag-isa lang siya. Nasabi niya, mag-drive na lang daw siya. Tapos nga, tinanong ako ni Marvin kung gusto ko daw bang samahan niya ako. Sabi ko, wag na, absent ka pa. Ako na lang, maglalakad na lang ako. Tapos ang problema nga siya kasi maglalakad ako. Sabi ko, wag mo isipin maglalakad ako. Sanay naman ako sa lakad-lakad eh. Sa Pilipinas naman, puro lakad din kami noon. Halos 20 minutes din yung lakad namin papunta sa trabaho kasi nasa Mega Mall kami. Sa Mega Mall siya, sa Shangri-La ako, magkalapit lang naman yon. Pero ang pagkakaiba nga dito, <laughs> may winter. Diba? Nakakatuwa talaga dito guys. Kasi <laughs> may dumaan na sasakyan. Tapos binagalan niyo yung pagpapaandar. Tapos kumaway siya sa akin. Napaka-friendly ng mga tao dito. Kasi nga small town lang. Kaya mas gusto na talaga namin ni Marvin na nasa small town. Kasi sobrang approachable. Gusto namin ma-adapt ng anak namin pagdating ng araw yung mga ganito. Diba? Oh, lakad tayo. So sabi ko kay Marvin, sa kanya na isipin yung mga mangyayari sa akin pag maglalakad ako ng winter kapag tanggap na ako sa Canada. Pinag-iisipan nga kung kukuha ng bike or mag-i-scooter ako. Pero dahil nga snow, delikado pa rin. Kaya sabi ko, maglalakad na lang talaga ako. <laughs> Alam ko madaming nakamiss ng gantong vlog ko na naglalakad, guys. Kasi matagal-tagal na rin yung ganito na papasok ako sa trabaho, maglalakad, na nagkukwento ako ng mga nangyari, di ba? Kasi dati yung sa bus stop, kapag naiwan ako ng bus, doon ako sa kabilang way, lalakad. 15 minutes, oh my God, ang lakas! Kung makikita niyo yung mata ko, guys, umiiyak na siya. Sobrang lakas ng hangin. Grabe, ang lamig.
Ganito na uli ang mga vlog natin. Papasok tayo sa trabaho pag natanggap ako. So, pag-pray natin na matanggap tayo, guys. Para work, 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 work na uli ako. Para hindi naman kami mamroblema sa mga <laughs> gastusin. May pangbayad naman. Kaso nga, ang mangyari, wala na kaming maiipon ni Marvin kapag wala akong trabaho, diba? Sayang naman. Kung wala akong gagawin sa bahay. Tsaka nakakaano din ha, puro yung nasa bahay ka lang, nababaliw ako doon. Mag-isa lang ako doon, tapos manonood ng TV, tapos ganyan. Kasi nga, diba, kailan ba yun? 2023, nung nawalan ako ng trabaho, na akala ko nga meron ako ng sunod na trabaho. So, nag-resign ako nun sa work ko. Tapos hindi pala ako tinawagan nung in-apply ako. In-expect ko kasi na matatawagan ako kasi nga, ano, may nag-refer sa akin, yung ate daw niya yung supervisor doon. Ang sabi niya matatanggap daw ako. Eh, hindi ako tinawagan. So, 3 weeks akong tenga, guys. Nasa bahay lang ako. Tapos nilalabas-labas ako ni Marvin. Eh, sa Toronto naman, kahit naman walang maganap-ganap doon, madami papasyalan kasi may mga mall. Pinapasyal ako ni Marvin. Ito, may cafe dito. Gusto namin i-try ni Marvin dito. Dami ng bulaklak. Kasi hindi pa nalalanta yung bulaklak. Ay, malamig-lamig na. Nandito na tayo sa downtown. So, konti na lang. Mga ano pa to? 10, 12 minutes ang lakad bago tayo makarating sa hospital. Dapat pala dinala ko yung salamin ko, guys. Kasi ayan na, umiiyak na ako. Kaya pala yung iba na nakikita ko, bakit sila nakasalamin? Ang lamig, tapos walang sikat ang araw. Pero malakas ang hangin. You know, tumutulo na talaga siya. Ito yung China Liang. Bago na yung labas niya, oh. Pinalitan. Iba yan dati, parang kulay maroon ata tong harap, tapos ngayon binaltan. So, may SGI kami dito. Ayan yung hardware. Tim Hortons. Tim Hortons, oh. Yung Tim Hortons dito, bali-balita na magsasara ng next year, August daw. Kasi nga, mahina ang benta. Kasi konti nga lang kasi yung tao dito. Hanggang alas 6 nga yan ng gabi. Pero ngayon hanggang 5 na lang kasi nga wala na daw nabili. Kaya ay, hindi na namin nakakapunta. Pero pag Friday yun, nakakabili kami dyan ni Marvin. Pero sobrang bihira. Mahirap yung pagbili dyan ng Tim Hortons kasi pag Friday, minsan nasa bahay ko. Tapos minsan nasa kami ng grocery. So, ayun na nga. At bago tayo kanina, kasi nga, syempre sanay ako na sabay kaming gigising ni Marvin, mag-aasikaso kanina. Ang nangyari, Nag-alarm si Marvin. Nung nag-alarm, talagang nagmadali siyang patayin agad kasi nga natutulog pa ako. So, nagising ako nung paalis na siya. Bumalik siya, naalis na daw siya, tapos hindi na ako matulog. Sabi niya, matulog pa daw ako. Tapos pagtingin ko, mag-a-alarm kasi sana ako ng alas 8. May nakaset na. Tapos sabi ko sa kanya, "Be, ikaw ba nag-alarm?" "Ah, oo, be, in-alarm na kita kasi baka malimutan mo." Sabi niya gano'n. Tapos kanina, nag-message ako na, kaliligo ko lang. Tapos sabi nga niya, good luck daw sa interview ko. Tapos kanina, akala ko kasi nakaalis na si Marvin. So, binuksan ko yung ilaw kasi magwa-washroom. Bigla siyang bumalik. Tapos sabi niya, "Be, ba't tumayo ka na? Matulog ka ba?" Sabi ko, "Ay, be, bawal mag-washroom." Nag-washroom ka ba? Tapos ayun, nag-message siya na nakadating na siya sa work. Ayun. Tapos sabi namin, yun nga, sabi ni Marvin, wala tayong choice, be. Kailangan natin tanggapin na hindi na tayo sabay papasok, kakain, tapos yung break. So, yung day off din, kung if ever matanggap ako, hindi na rin sabay. May time na sabay kasi sa hospital, iba-iba yung schedule daw. Kasi sabi sa akin ni Ate Manilyn yung schedule niya, minsan straight na 3 days, minsan straight na 5 days daw, parang nagbibigay ng schedule for 3 weeks na agad. Meron namang weekend minsan na day off. Pag nagkasabay day off namin, doon lang kami pupuntang Regina para mag-grocery. Hindi tulad dati na nakakapunta na kami lagi sa <laughs> Regina kapag may long weekend or may ganap-ganap yung mga kaibigan namin sa Regina. Ngayon, hindi na. Tsaka magwi-winter na naman, guys. Hindi na rin kami makakagala ni Marvin. So magka-carpool na nga lang siya kasi tipid sa mileage. Hindi sabi niya, minsan, pag may time, mag-long drive tayo, punta tayong Brandon, Virden, Yorkton, sabi ni Marvin. Kapag nagkakasabay lang yung day off namin. Ay guys, exercise na naman tayo nito sa lakad. E di ibig sabihin niya, papayat na tayo. Pero sabi nga ni Ate Manny, kahapon ba ng isang araw, nasabi nila, ang payat na ni Krystal, ano? Kasi nung pumasok siya dito, tambok na tambok daw yung pisngi ko. Pero aminado naman akong sobrang tambok ng pisngi ko nung lumipat ako dito sa Kipling. Ngayon nga, nawala na yung tambok kasi nga nagtanggal na ako ng mga sugar. Tapos sabi nga nila, ate, ano daw ginawa ko? Tapos sabi ni Ate Mani, kasi alam na Ate Mani, nagkikinwa na lang ako, tinanggal na namin yung rice. Eto, nag-rice kami kasi nagluto ako ng gamyatang, hindi siya bagay sa quinoa. So, yung white rice. Sobrang unti na lang ng white rice namin, sinaid na namin. Pero sabi ni Marvin, bili daw kami ng white rice.
Para daw pag minsan, pag gusto namin kumain ng rice, katulad ng may gamyatang, partner lang ay rice, meron kami dyang stock. Kaysa maghahaligag, ano yun? Maghahanap-hanap pa kami kung saan bibili ng rice yan. Sabi ko, sige, next time bili tayo. Kasi sabi ko, maliit na lang yung bilhin. Sabi niya, yung malaki na, be, para at least may stock. O so, kung may bisita tayo, rice ang hanap nila, ano ipo-provide natin rice, sabi niya. Ah, sige. Pero yan, quinoa, quinoa. Tapos sabi ni Ate Nani, magkikinwa na rin daw siya. Inuupos ng ata nila yung bigas. Tapos pag nakapunta silang Regina, tinatanong niya ako kung saan ako bumili ng quinoa. Sabi ko sa Costco. Tapos sabi, mahal ba yun, be? Sabi ko, mahal din ata. Magkano ba siya? Hindi ko na rin tanda. Parang ang presyo niya nasa 13, 17, ganyan ata. Tapos maliit lang siya. Pero sa isang ano, sa 2.5 na cup, parang isang linggo na namin ni Marvin yun. Ang dami na. Kaya tipid din. Tsaka ako, half cup lang yung kinakain ko. Busog na ako doon. Si Marvin, 1 cup. Pero <laughs> minsan na ano na siya, na sobra niya. Di na din niya kayang ubusin kasi ang dami daw. Ang bigat, mabigat siya sa tiyan. Tsaka mas healthy siya, sabi ni ate. Nag-search si ate, mas healthy daw yung quinoa na kainin. Tapos sabi, ang kinakain ni Krystal, quinoa and kiwi. Tapos sabi, inulit-ulit ni ate kasi magkatunog. Yung bahay nila Kuya JP mo, tulog pa ata sila. Yan. Kaya sabi, quinoa, kiwi. <laughs> Ayan yung mga ayan kasi lagi kong kinakain quinoa. Tapos lagi ako may dalang kiwi talaga, guys. Kasi maganda din sa health yung kiwi. Anong oras na? Baka mamaya maliit pa tayo, ha? Kakaistorya natin. Malapit na tayo. 10:21 na, guys. Ito yung bet kong harap ng bahay. Yung may ganyan. May terrace sa harap. Para may tambayan. Pero gusto ko may ganyan din sa likod. <laughs> Ang daming kaarte, ha? Oh, konti na lang, guys. Siguro mga 8 minutes. Nandun na tayo sa hospital. Ayan na, guys, so nagbagsakan na yung mga dahon, mga dilaw. Ibig sabihin, fall na talaga. May gusto kaming pasyalan ni Marvin. Pero titingnan namin kung mapupuntahan ba namin kasi malayo siya dito. Malapit siya sa Regina. Mga 1 hour. Pasyalan daw yun tuwing fall eh. Yan. Guys, hindi na kaya ng hairdo natin. Grabe na. Lipada na oh. Ano na lang itsura natin pagdating ko sa hospital. Ang gulo ng buhok ko. Tapos pag tinanong, ay naglakad kasi ako.
So, nandito na tayo sa hospital. Yung work permit ko, lusot na. Hindi lang yan. Mag-exercise muna ako pagdating. Saan ang daan? So, dadiretso pa ako. Ayan, nandito na tayo. Pero, yung ano nila, malayo-layo pa yung pagpasok natin. Dito na tayo papasok. May daan dito kasi nakalagay kasi emergency. Diyan natin yung daan ng mga ambulansya nila, kaya dito tayo didiretso. So, ito, may apartment dito. Ilan ba apartment dito? Ito lang ata yung apartment dito eh. Pero alam ko dalawa. Saan yung isa? Ay, dalawa na ata yun na magkalapit. Ay, one? Mahal dyan eh. 1.5. Kasi sinabi yan kasi yung available daw doon. At 1,000. 25. Mahal. Mamaya na lang. Guys, tapos na tayo mag-interview. Grabe! <laughs> Ang daming question. Hindi ko akalain yun. Hindi siya yung basta ano lang, yung katulad ng mga dating interview. Talagang nagtanong talaga sila about dun sa ina-applyan mo. Kinabahan ako dun, Diyos ko, dahil. Tingnan na lang natin kung ano kakalabasan. Basta ano, sinagot ko naman, nasagot ko naman yung mga tanong. Naubusan tayo ng English, nosebleed tayo, pero nakakatuwa din kasi kung makapasok ako dyan, guys, maganda. Kasi puro puti. Konti lang ang Pilipino. Ay, mapapractice yung English natin dyan. So, lakad na ulit tayo. 20 minutes. Try natin ito.
Guys, nandito na tayo sa bahay. Tapos nag-message na rin ako kay Marvin na sabi ko, tapos na yung aking interview. Tapos ayun nga, hiningaan ako ng reference kung sino daw yung pwede nilang tawagan, family or ka-work daw. Tapos bibigay ko si Marvin, sabi ko, ay huwag na pala si Marvin, yung katrabaho ko na lang. Kasi si Ate Manilyn, kasama ko nga sa work, di ba? So, nagwo-work din siya doon. Tapos si Ate Nora doon din nagwo-work. Tapos sabi ko sa kanya, wala akong number nila kasi nakakausap ko lang sila sa, anong tawag dito? Nakakausap ko lang sila through Facebook lang. Tapos kasama ko naman sila sa work. So, nakakapag-usap-usap lang kami. So, hindi ko naman kailangan hingiin yung number nila. Tapos sabi niya, oh, okay. Sabi nila, hingin, ay kilala naman yung isa, hiningi nila yung full name nila ate para hanapin daw nila. Hanapin daw nila yung name tapos yung number para tatawagan na lang daw nila. Tapos ayun, Sakto, nag-message nga ako kala ate Manily. Sabi ko, ate, ikaw yung ginawa kong reference. Sinabihan ko si ate kasi baka mamaya mabigla siya, bigla may tumawag. Sabi ko, kaso wala akong number mo. Sinabi ko lang yung full name mo, ganun din kay Ate Nora. Tapos ayun, nag-message nga si Marvin kasi break time na to. Sabi niya, be, wag mo daw i-silent yung phone mo. Kasi ako talaga, naka-silent talaga yung phone ko palagi talaga, <laughs> guys. Palagi yan naka-silent. Kaya minsan di ko naririnig kung may tumatawag. Tapos sa iPad doon, ito kasi hindi naka-silent. So umaano yan. Tumutunog yan kapag may nagme-message sa akin. Doon ko lang na ano, ay, may nag-message. Saka ko lang titingnan yung phone ko, ganyan. Tapos ayun, sabi ni Marvin, wag ka daw mag-silent, be, kasi nga baka tumawag. Tapos yun, biglang nag-message na si Ate Mani na tinawagan na nga daw siya. So, intay na lang tayo na tawagan din ako kung tanggap ako or hindi, guys. So, ayan, intay na lang natin si Marvin makauwi mamaya. Tapos sabi niya sa akin, ang pagkain niya kasi butter chicken kasi ni-request niya sa akin nung nakaraan. Tapos sabi niya, be, hindi ako makachat ng konti. Agad-agad kasi nga nakakamay nga siya kakainin. Yun na yung binaon niya. Tapos mamaya daw pag-uwi, kakainin daw niya yung gam niya. Tapos sabi niya, be, ang sarap ng butter chicken niya. Sarap na sarap si Marvin. Ayan yung mga cravings ni Marvin. Hindi na namin kailangang kumain sa labas. Pati ako, kasi minsan nakikrave din ako dyan. Kaya yun, parang inaral ko talagang mga magluto ng mga gusto naming pagkain. Gamyatang, first time ko niluto, okay naman kahit papaano yung kinalabas. Hindi man siya ganun ka tulad ng lasa nung kinakain namin sa Toronto, pero okay na rin kasi yung ibang mga kinainan namin gamyatang, ganun yung lasa. Sabi ni Marvin, yun yung kakainin niya mamaya, diba? Ang taray, no? Kasi naalala ko nung college nga ako. So, HRM graduate ako, guys. So, pag HRM ka, sabihin nila, ano, magaling ka magluto. Pero guys, graduate na ako't lahat. At nagtrabaho ako sa hotel sa Pilipinas. Hindi ako natutong magluto. Grabe. Hindi talaga. Kasi nga, wala rin namang lutuan dun sa boarding house namin. Kaya, hindi rin talaga ako matutong magluto dun. Saka ako na nagchichika yung mga iba namin ng ibang napagdaanan namin ni Marvin nung nasa Pilipinas kami. Kasi minsan, ito nga, sabi nga ni Kuya Toto, parang maganda daw sa mag-asawa kaysa parang pag-usapan niyo yung future. Kasi syempre hindi naman natin talaga alam kung anong mga pwedeng mangyari, 'di ba? Yung plano ka ng plano tas hindi naman pala mangyayari. Mas maganda na lang daw balikan yung mga dati, yung mga dati yung pinagdaanan na dati ganito lang kayo, ganyan. Tapos yun, bago matulog, pinag-uusapan namin ni Marvin. Tapos, wala, minsan natatawa, tapos minsan na ano kami na, ay grabe no, pinagdaanan pala natin yung sabi ni Marvin. Grabe pala, hirap pala ng pinagdaanan natin dati, ganito, ganyan. Tapos ngayon, kahit papaano, malayo na sa dati. Pero syempre, kailangan pa rin natin magpursige, guys, kasi hindi natin alam kung Hanggang kailan tayo dito sa Canada, 'di ba? Kasi may mga pinagdadaanan din kami na hindi nyo alam, na sa amin na lang, konti na lang yung sinishare namin, 'di ba? Kaya, ayun, ano lang, maging grateful na lang kami sa lahat ng mga nangyayari sa amin, sa mga magandang nangyayari, tapos pagdasal na lang natin yung mga ibang pinagdadaanan namin. Tapos ayun, alam ko namang hindi lang kami talaga yung may pinagdadaanan kasi madami kami na nasa same situation, pero syempre, kanya-kanyang kwento. Kaya nga no, nung nag-uusap-usap kami ng mga kasama namin dito, ng mga international students, so share-share ng mga experience kasi pare-parehas na ang hirap ng pinagdadaanan. Tsaka kami-kami lang din yung parang nakaka-alam kung ano talaga na yung parang nakaka-relate ba. Kasi syempre nasa parehas lang na sitwasyon. Kasi yun nga, di rin kasi talaga natin alam kung ano yung pwedeng maging mga pwedeng mangyari. Kaya kailangan na lang natin maging matatag sa mga susunod na mangyayari. Simula pa lang to. <laughs> Ay nako, kaya natin to. Sabi nga nila, kapag may nagsarang pinto, may magbubukas na bintana. Hindi lang isa, kundi tatlo. Yan yung sinabi sa akin ni Kuya kahapon before kami umuwi sa work kasi nilapitan niya kami. Hindi ko tanda yung name ni Kuya, pero taga dito siya sa Kipling, pang night shift siya. Kasi nga sabi nga niya, nabalitaan nga niya na kami kasi magkalapit ni Ate Karen kami na pares kami natanggal. Pero siya hindi nga din. Hindi siya natanggal. Pero sabi nga niya, hindi natin alam mga pwedeng mangyari. Baka nauna lang kayo, tapos kami na yung kasunod, diba? Pero syempre, walang susuko. Laban lang ng laban, diba? Hanggat yung permit namin ay valid pa, gagawa at gagawa tayo ng paraan. At least, diba, wala tayo yung feeling na nagsisi ka kasi alam mo sa sarili mo may ginawa ka, diba? Yung uuwi ka na okay kasi at least binigay namin yung best namin, diba? So, dapat meron lang kaming mga naka-ready na bala if ever na uuwi kami, diba? Hindi yung parang as in back to zero kami kung uuwi kami ng Pilipinas, guys. So, ayan, hanggang dito na lang siguro tayo kasi maglilinis ako ng kwarto. Linis tayo ng washroom para pag uwi ni Marvin, maayos dito sa bahay. Kaya sabi ko sa kanya, sabi niya, anong gagawin mo dito, bebe, bukas, pagkatapos ng interview? Kasi nga, nandito lang ako sa bahay, sabi ko, maglinis na lang. Sabi niya, ay, very good. Sabi ko ganyan. So, tara, maglinis na tayo, tapos mag-e-edit din tayo mamaya dito sa iPad. So, hanggang dito na lang, guys. Don't forget to like and subscribe sa YouTube channel ko. Bye!